Sino mga magagaling sa Tekken?
Pero may, hindi, yung mukha nila i-video mo.
Sabi ko, hindi niya tinatamaan.
Ganito ang mukha ng mga nagte-Tekken. Gigil na gigil.
Yan, si Clarence. Yan, si Clarence eh.
Si Clarence. Mamaya, mamaya. Tapusin mo mo yung first round kay Clarence.
Si Daryl. Mga seryoso.
<laughs>
Mga seryoso sa laro. Yun na.
Natatawa ako eh.
Clarence.
Huwag ka makulit.
Tapos na ang first round. Panalo.
Sinong gamit ni Daryl? Ah, si Paul.
Paul, si Paul.
Si Paul si Daryl. Eh, si Clarence.
Steve.
Steve.
Tingnan niyo yung mukha ni Clarence.
Steve.
Tonyo, tonyo.
Tingnan nga natin mukha ni Steve.
Ay, mukhang tite, mukhang tite.
Yung mukha ni Steve. Mukha ni Paul, mukha ni Paul. Mukha ni Paul.
<laughs>
<laughs> Mukha ni Paul.
Wala na.
Eh, mukha ng favorite na karakter. Oh, Ivan.
Inchik na si Steve, inchik na si Steve. Tingnan niyo. Inchik na Steve.
Incheck ni Steve. Yeah, Yao Ming.
Ch- Chinese version of Steve.
Sino panalo?
Hinaharangan na kami ng Tagalog.
Sino panalo? Talo si Paul. Ah? Nag-grab pa.
Ulit. Ka sumupa.
Talo si Japan. Ito, ito.
Yun na, si Kyla.
Ito, ang mukha ng suka. <laughs>
Anak, kaya mo yan, anak.
Ayan.
Anak, character select.
Aba, sino maglalaban yun, oh?
Character select. Character select sila.
Si Steve tsaka si Lei.
Sino?
Steve tsaka Lei.
Playroom na naman.
Sino sila eh?
Si, si Suka.
Si Suka.
Mamaya.
Ano?
Mister Lay Suka.
Na.
Mister Lay Suka.
Ano meron doon?
Tuwan-tuwa si Lay. Suka Lay.
Maliit lang yung
Si Yao Ming, sino siya? Ah, gwapo daw.
Ah, feeling na feeling.
Sino? Steve ulit, Steve.
Steve,
O yun, dayon.
Andiyan na, andiyan na raw si sir. Andiyan na si sir.